guys, uh, good morning, uh, good afternoon yung pala. Ayan, alaw na ng hapon tayo din na dito tayo ngayon sa Manila. Papunta tayo doon sa uh, Dolomite Sun. Uh, dito tayo magsisimula guys pag nag-umpisa si Papa. Maram, marami tayo dyan nakikita ng mga pwede tulungan. Abang-abang nyo dyan guys, uh, Aba natin yan pag nag na tayo sa pagtulong. Pakita natin siya sa inyo dyan. Kasi meron dyan lagi, lagi ko dinadaanan. Kasi dito dati madalas ako tumutulong dito hindi ko lang pinapakita ngayon na uh, papakita ko sa inyo dyan yung mga kawawa maraming tutulungan dyan pero hindi man lahat na matutulungan natin dyan mga katulong tayo dyan mga dalawa lang dalawang tao ganoon kasi hindi pa naman natin sapat hindi pa sapat yung ating ipon dyan para tumulong kasi uh, tawag dito para lang yan sa pag ilang tao kaya tsaga-tsaga muna tayo pa tatlo sa isang linggo hanggat uh, magkasa magkaroon tayo ng sahod sa youtube kunting tsaga lang para makatulong tayo sa, sa ating kapwa and shout out sa ating mga viewers and sa ating mga subscribers shout out sa inyong lahat at uh, andito si Papalon sa Manila na naman tayo naglalakad tayo sa boulevard dito papunta dyan sa phase 1 sa dalo mikesan Manila base ayan para mapakita natin sa inyo ayan maglalakad muna tayo dito para para ma ipakita natin sa inyo ayan ha gan maglakad dito guys mga makahoy kasi kaya maganda maglakad dito okay guys ha, dadaan na ako rito yan okay, mga guys oh, uh, nandito tayo na tapit na tayo dyan sa Manila Bay eh, dyan sa yung okay, mga Malaking puno. Dami tao diyan eh sa kabila. Uh, marami talaga tara yun dito matutulungan mga ganyan. Kahit patatutat lang kilo lang yan. Makakatulong na dito. Dito sa ating mga kapwa. Hirap, na, din sila kasi hindi wala rin na mapasokan ng trabaho pero pipiliin natin guys kasi nadala na oh. kasi meron ako oh dati pinigyan ginawa oh. pinambili na ng alak yung pinigay kong pera kaya uh, pipiliin ko di ako oh. basta basta magpupan na so, may nga na yung ating mga MMD dito na naglilinis rito kawawa din yan sila kasi halos araw-araw yung paglinis ko rito Akyat tayo dyan sa taas para makita natin eh gumagano na sila dahil sobrang gusong kaya ma yung mga view dito kaganda ah okay. oh, sige kaya mga guys may dami tayong matutulungan dito kaya yeah. Ababa niyo na lang po bago sa ating content kasi marami tayong matutulungan, mababalikan dito na matutulungan. Kahit sa pangkain nila, mga bigas sa kanila. Basta Ayan uh, mga guys, oh. So. Yeah. Kaya, tuwang-tuwa tayo dyan pag nakakatulong tayo sa ating mga kababayan na uh, tawag dito yung nakakatulong tayo ito yan. Ito yung view ngayon sa Manila Bay Market ha. Ayan. Medyo maraming tao dito. Siguro dyan nag-a-apply dyan sa uh, up, embassy. Mga hey, mga interview siguro. Ayan. Ganda ng tanawin no? babak Baba tayo dito. Oh, nag-a-apply siguro sa mga agency. Ganun. dami mga pahinga dito kaya, kaya pag nagugutom lang kayo rito dito lang kayo pumunta pag gutom na kayo kasi uh, marami mga kainan dito Ayan Ay, mga kalisa o oh, yung mga tradisyonal uh, sasakyan natin noong panahon hanggang ngayon na uh, nandiyan pa rin yung mga kabayo nagsisilbi pa rin sa mga tao bilang uh, pangunahing institution sa uh, turista so, yung mga kalisa natin dito Ayan, nandito tayo papunta na tayo dito sa Bituan. Uh, 1 Ayan. bago pumasok pala kayo dyan o guys pag may mga dala kayo ng mga uh, plastic bottle hindi pwede dyan bawal iwan nyo talaga yan dyan ayun na kapasok tayo dito para pag na tayo pakita natin sa kanila <laughs> ayan yung mga plastic bottle nyo rito dito nyo iwan mga guys pagka pumasok kayo rito kasi kawawa yung mga naglilinis dyan pag dito nyo lang tapos uh, kunin nyo na lang pag lumabas kayo ayan, ayan yung mga sa CR hindi pa nabubuksan kasi may mga harang pa rin at uh, bawal maligo dito kasi uh, medyo makuha dyan kasi ginagawa nga kasi yung reclamation area dun sa kabila yung mga tinatambakan doon Ang ganda. Yan, ito yung view mga guys sa Manila Bay. Eh. Napakaganda. Ayan. Diba? Ang ganda yung mga halaman dito. Ayan, oh, puting puti. Ayan yung mga uh, bagong bilya ayan, may puti isa sa gitna oh ayan uh, makita nyo mga guys yung view talaga napakaganda yung mga bagong bilya dyan ito yung view sa Manila B yan mga may mga foreigner pa nga yan naglalakad o mga namamasyal Grabe Grabe. Ayan yung view dito. Ayan. Arena, tubig dito. ganda. tayo maggalagala mga guys oh. Yan oh, uh, may mga ulutan ng basura dito. Gawa ngayon mga natatangay na yan sa mga alon. Yung iba mga water lily din. Ayan, may mga plastic yan ang kawawa dito yung mga naglilinis. Mga styro. Kasi galing yan sa mga kwan, yung mga sinatambak doon sa kabila. Kaya natatangay dito. Natatangay ng tubig. Ayan, ang ganda oh. ilan ilang basura dito na nandito sa tabi pero saan na araw naman yan wala naman yan pagka uh, naglinis naman dito uh, wala naman yan ito ang ganda talaga ng view mga guys oh Eh sabi mo walang uh, namamasyal yung ngayon. Pero maganda, yan ay maya. Patalan-talan yung ibon yun, nagipad na siya Yan yung hindi maganda kasi mga binalot, may mga diaper pa oh. Binalot. Dapat sa ating mga kababayan, yung mga basura nila dapat nilalagay sa tamang lalagyan. Kasi pag pumunta yan sa tubig, wala. Uh, kumbaga, tatangayin lang yan at uh, pupunta yan sa dagat yung mga isla naman dyan malalason kaya syempre plastic yun. hindi yan basta basta na natutunaw hindi pa gaya sa papel na pag nabasa natutunaw ang papel ng plastic hindi sana sa ating mga kapabayan din ilagay lang nila sa tamang iba lalagyan yan yung mga ibon no? oh. ito yun know? oh. Ang tawag kami yan mga guys ay kurukukuk. Ayan. O, oh, yan ang maganda kasi mabait sila sa taon na hindi sila lumalayo. Nanginain sila. Kasi wag na sila saktan kasi iba naman natin kasi mga kababayan pag nakasulat ang mga ganyan ay sinasaktan. Pinapatay. Dapat uh, pabayaan na sila kasi uh, naghahanap buhay din siya. Naghahanap din ng mga kain para mapakain din sila. Ayan, kagaya din yan. Uh, kalapate yung dalawa magkasawa din oh lapitin lang itong kasalili pa dyan pagka yan oh nagdate din sila oh <laughs> nagdate yung dalawang ibon yung dalawang trapati diba yung kaya din sa atin yung mga tao na na tumukon din yan naghahanap buhay din para makakain Yan yung mga view dito guys. Ang ganda. Ah, dito tayo sa... yung kabila kasi ang Dulo na yan mga guys. Ang kuha niyan. Yung tawag dito yung... Ah, phase 2 na yung kabila niyan. Kasi itong inaapakan natin ngayon ay itong phase 1. Ito tawag na Dolomite Beach. visual ng Manila Bay ang ganda pero pa rin ganda talaga ng view dito kahit sabihin nyo na, na, mainit ang view talaga maganda ayan ang ganda ng dito talawin yan yung Diyos Kapitaw. Okay guys, uh, putulin natin na natin sa tayo uwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kahit God please. At abang-abang nyo -abang yun na yung pagbago natin content. Kasi dito tayo magsisimula. Okay guys, hanggang dito na rin muna. Iingat po kayo at God bless. Bye-bye!